Ito na mga kalakbay, oh. Kulay uh, parang red pink na yung ano niya, yung tubig. Mga kalakbay, meron tayong gagawing isang herbal na gamot sa ubo ngayon dahil uso yung viral na ubo ngayon sa Pilipinas. At nadali nga ako kaya medyo paos yung boses ko. So dito sa lugar namin, meron tinatawag ditong herbal na SIBUKAW kung tawagin. Ito yon. Actually, patay na to na sanga ng kahoy ng SIBUKAW mga kalakbay. So, ang loob nito, kulay pula. Yan. Ang pag ano nito, ilalaga lang sa tubig. I-chop-chopin natin ito ng maliliit tapos ilalaga mo sa tubig. Yun ang iinumin natin para gumaling yung ubo natin. Dahil naubos ko na yung isang karton na kalakbay. Hindi pa rin gumagaling yung ubo ko. So, baka maapektuhan yung kidney natin. Kailangan naman natin lumipat sa herbal. Baka sakaling dito siya madala. Pero effective to mga kalakbay. Maliit pa lang ako. Ito nang pinapainom sa akin ng mga lolo at lola ko. So tara, lagariin muna natin kasi medyo matigas na. Yan mga kalakbay, medyo matigas lang siyang lagariin kasi ito kasi yung mas magandang lagain yung magulang na nasanga or puno ng SIBUKAW. Ito na yung mga kalakbay. Naputol na natin yung uh, isang uh, sanga ng SIBUKAW. Mapapansin nyo parang dilaw na pula yung kulay ng loob niya. So pagka nilaga to, magiging kulay pula yung tubig mga kalakbay. Pwede mong lagain, pwede namang ibabad mo lang sa uh, maligamgam na tubig. So dito lahat, dadalhin ko to sa pagbalik ko ng Cavite. Kasi napakamahal nito sa mga online shopping mga kalakbay, tingnan namin. Dahil nga sa Cavite pa lang, tinamaan na kami ng matinding ubo. Pero napakamahal. So dito sa probinsya namin, sa Masbate, marami to dito. Kaya nagpakuha na ako para madala namin. Ito na yung SIBUKAW mga kalakbay na nalinis ko na. At saka na-chop-chop ko na din yung iba. Bali dalawa lang yung chinap-chop ko dahil uh, madami na masyado. So dalhin na namin ito sa bahay. Ito yung uh, pinakakahoy niya. Parang pula dilaw. Kasi matandang SIBUKAW na to. So uh, papakita ko mamaya, ibabad ko sa pinakuluan tubig, maligamgam na tubig. At iinom ko, iinumin ko na dahil nga hindi gumagaling yung ubo ko. Ito na mga kalakbay. Uh, susubukan ko to, pakita ko sa inyo. Kumula ko ng dalawang uh, na-chop ko na maliliit. So lagay ko na sa mainit na tubig. Ayan mga kalakbay, biglang nagbago na agad yung kulay ng tubig natin.
Yan. So, segundo pa lang yan mga kalakbay. Parang pula-pula na. So, pababain lang natin yung mga lumulutang na dumi. Yung mga ano, uh, galing sa chop-chop. Ito na mga kalakbay, oh. Kulay uh, parang red pink na yung ano niya, yung tubig. Ito, inumin na natin ito mga kalakbay. Ayan yung kulay niya. Parang red pink na. Walang nagbago sa lasa ng tubig mga kalakbay. Sarap. Maniwala kayo, napakamahal nito sa online shop. Sa online shopping, pag i-search nyo sa mga online shop dyan, napakamahal ang presyo nito. Dahil effective nga ito, panahon pa ng mga higante. Pag inuubo sila, umiinom lang sila ng SIBUKAW mga kalakbay. Kaya tinan mo sila ngayon, wala nang natira. Biro lang mga kalakbay, pero effective to. SIBUKAW. Ito, pag bagong lagay nyo, kahit isang pitcher lagay ng tubig, dito kadami, pupula na siya. So, salamat sa panonood mga kalakbay. Sana natuto kayo, natulungan ko kayo kung anong mga herbal medicine sa ubo na hindi gumagaling.